Samantala, walang kawala sa batas ang anim na sabungero matapos isuplong ang mga ito ng isang concerned citizen sa otoridad sa iligal na sabong sa lungsod ng Puerto Princesa. Mag-uulat dyan si Patrolwoman Eloisa Beredo.
Anim na individual dahil sa illegal na tupad sa Purok Puting Buhangin, Barangay Mangingisda, Puerto Princesa noong ika twenty-four ng Hunyo taong kasalukuyan. Nakilala mga naaresto na sina Ruel, na siyang organizer ng pasabong, Rolly, Eduardo, Willard, Nelson at Christopher, pawang mga residente ng nasabing barangay. Ayon sa Puerto Princesa City Philippine National Police, nakatanggap umano ng sumbong ang mga otoridad na may nagaganap na pasabong sa lugar. Agad naman tumugon ng mga operatibo ng Philippine National Police kung saan naaktuhan pa ang mga ito ang pagtutupad ng mga sospek. Wala namang maipakitang permit ang mga ito nang hanapan ng mga otoridad ng dokumento kung legal ang isinasagawang pasabong. Samantala, kinumpiska ng Philippine National Police ang dalawang buhay na manok, pera at iba pang gamit panabong. Kaugnay niyan, mahaharap sa naturang mga sabungero sa mga kasong paglabag sa Presidential Decree four forty-nine o mas kilala sa Cockfighting Law of nineteen seventy-four. Mahalaga na ipatupad ang batas laban sa iligal na sabong upang mapanatili ang kahusayan ng batas at kaayusan ng lipunan. Ang agarang pagtugon ng mga kapulisan sa sumbong ukol sa iligal na aktibidad ay isang magandang halimbawa sa pagpapatupad ng batas at pagprotekta sa interes ng publiko.
Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako ang iyong P N N Correspondent Patrolwoman Eloisa Joy V. Beredo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.